Nagtataka ngayon si Konsehal Tek Ocampo sa ibinigay na dahilan ni Police Brigadier General Nicolas Torre the third sa paglagay ng checkpoint sa harap mismo ng Kingdom of Jesus Christ, Kingdom Buhangin nitong lungsod. Ayon sa dahilan ni Torre, ang hakbang na iyon ay bahagi ng kanilang pinag-aralan na malaking tulong upang mabilis na maaresto ang mga sospek o anumang insidente dahil ito ang nagsisilbing exit point ng lungsod. Ngunit ayon kay Councilor Ocampo, marami exit points ang lungsod at hindi ito sa harap ng compound ni Pastor Apollo Quiboloy. Dahil dito, naging questionable ang ibinunyag na dahilan ni Torre, lalo na na baka nakalimutan ng opisyal ang mga lugar ng Tibungco, Panacan at Panabo na maituturing na exit points ng lungsod. Ayon sa opisyal, posibleng diskarte ito ng pulisya upang bantayan ang nasabing lugar at maisakatuparan ng planong pag-aresto sa kasalukuyang pinaghahanap na pastor. Nauna nang ibinunyag ni Torre na hindi ang pag-aresto kay Quiboloy ang kanyang tinutukan, ngunit patuloy pa rin ang paghahanap sa kanya, lalo na at may national headquarters na tumutuon sa kaso.
So, yun ang, yun ang reason niya na doon niya nilagay sa K O J C compound. Pero according to yung pinag-aralan doon niya, that's the only exit point. Sabi ko, hindi, sabi ko, o paano maging exit point yun na kung dadaan ka dito sa may Mamay Road going to Cabantian, lalabas ka man ng Tibungco, Panacan, can you go to uh, Panabo, Kibato, maraming exit points dyan. Well, siyempre, siguro, wala. Uh, killing two birds in one stone. Baka matsimpuhan siguro nila si Pastor Quiboloy daw dadaan dyan. Baka yun siguro talagang target.
At yan ang ulat mula sa himpilan ng Bombo Radyo Davao para sa Bombo Network News. Bombo Janessa Felix para sa the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo. Bombo!